Kada 3 taon, ang bawat Pilipinong botante, saan man siya galing, ay nasa pantay na katayuan.
Ito ang oras kung kailan natin hawak ang kapangyarihang mamili ng mabubuting pinuno, yung tapat, yung may pakialam, at may totoong puso sa paglilingkod.
Pero anong mangyayari kung mali ang ating desisyon? Anong kapalit nito? Noong 2018, kulelat ang Pilipinas sa reading proficiency sa 79 na bansa.
Bilang mga tagapag-alaga ng nilikha ng Diyos, tinatawag tayong palaguin hindi lamang ang ating katawan, kundi pati ang ating isipan at ang espiritu ng bawat bata. Ang edukasyon ay isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang maiangat ang mga naghihikahos, mabasag ang kadena ng kahirapan at gampanan ang ating kristiyanong tungkulin na alagaan ang mga kapatid natin, lalo na yung nasa laylayan. Kapag 80% ng ating mga kabataan ay nahihirapang magbasa, ba hindi lamang ito kabiguan sa edukasyon? Ito ay panawagan sa atin, moralidad na kumilos. At bilang mga Katoliko, naniniwala tayo na bawat bata ay biyaya ng Diyos na may kakayahang baguhin ang mundo. Ngunit, paano nila mapupunan ang kanilang kakayahan kung hindi naman sila bibigyan ng karunungan? Sa pagboto ng mga pinunong pinahahalagahan ang edukasyon, sinisiguro natin na ang bawat bata ay makatatanggap hindi lamang ng kaalamang pang-akademiko, kundi pati na rin ng pundasyong moral at espiritual upang maging mga responsableng mamamayan at mga tapat na Kristiyano.
Ayon sa recent survey, 12.2% o humigit kumulang 3 milyong pamilyang Pilipino ang nakaranas ng kagutuman nitong last quarter. Nakasalalay sa ating desisyon ngayon ang kasaganaan o kasalantan ng ating hapag. Busog ng isang araw, gutom habang buhay. Nawawalan ng 3.5 billion pesos ang ekonomiya araw-araw dahil sa malaking oras na nawawala sa atin dahil sa traffic. Lagpas 1 trilyon ito kada taon. Halagang nagagastos sana sa edukasyon, healthcare at mga bagong infrastruktura.
Ang matalino at mabuting pamamahala ang magbabalik sa nawawalang pondo para iangat, lalo na mga nangangailangan, edukasyon man, healthcare o serbisyong panlipunan upang makapamuhay sila ng may dignidad. Pumipili rin tayo ng mga leader na magiging unang tutugon, lalo na sa panahon ng sakuna.
Taon-taon, umaabot sa 20 bagyo ang dumadaan sa Pilipinas na nagdudulot ng pagbaha, landslide at bilyon-bilyong pisong pinsala. Ang kahandaan ay mahalaga para mailigtas ang buhay at protektahan ang ating mga tahanan. Kailangan natin ng mga pinunong seryoso sa disaster risk reduction.
Higit pa sa ating mga mamamayan, tayo rin ay tagapangalaga ng nilikha ng Diyos.
Alam mo ba na nawawalan ang Pilipinas ng humigit kumulang 47,000 ektarya ng kagubatan bawat taon? Kasing laki ng Maynila ang nawawalang gubat kada taon. Kailangan natin ng mga pinunong magpoprotekta sa ating likas na yaman at lalaban sa epekto ng climate change.
Anong magagawa natin? Sa darating na ika-12 ng Mayo, taong 2025, nasa atin na ang pagpili, desisyong huhubog sa ating kinabukasan.
Sa darating na halalan, bumoto tayo hindi lamang gamit ang isipan, kundi pati ang puso. Kailangan nating pumili ng mga pinunong may galing sa pamamahala, may integridad at kakayahan, may disiplinang gagabay sa atin sa pagbabago.
Sa parating na halalan, alalahanin ang ating boto ay ang ating dedikasyon sa mapayapang kinabukasan. Kailangan natin ng mga mamumunong may pakialam sa kalagayan natin, na gagawa ng makabuluhang kontribusyon sa mga serbisyong panlipunan, gaya na rin ng edukasyon, healthcare, utilities at ating mga infrastruktura. Mga pinunong alam na sa pagbuti ng literacy, susunod din ang ating economic growth. Na sa pagiging consistent ng political system, yayabong din ang mga investments. At sa pag-ayos ng ating mga kalsada at infrastruktura, susulong ang ating kaunlaran. Ang pagboto ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang matatanggap mo. Ito ay investment sa buhay ng ating mga anak, apo, at mga parating pang mga henerasyon. Kapag bumoto tayo ng may integridad, hindi lamang tayo ang nagiging mabubuting mamamayan, kundi mabubuting alagad din ng Diyos. Naghahanap tayo ng mga pinunong pinaaangat, pinagkakaisa, at pinoprotektahan tayo. Gumagawa ng mga desisyong kaugnay ng ating paniniwala sa Diyos, pag-asa at pagmamahal. Bumoto para sa kinabukasan. Bumoto para sa bansa.
When we vote with integrity, we're not only fulfilling our duty as citizens, but also as stewards of God's guidance. We seek leaders who will uplift, unite, and protect, making choices that resonate with the principles of faith, hope, and love. Vote for the future. Vote for our nation.